Narito na ang maiinit na balita mula sa PNA Headlines. Nakabantay ang Armed Forces of the Philippines o AFP sa dumadalas na aktibidad ng mga sasakyang militar ng China na umiikot sa paligid ng Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Batay sa Maritime Domain Awareness Monitoring Activities ng AFP, mula pa noong August 20 ay dumarami na ang sasakyan ng China na nagpapatrolya sa lugar kung saan nakaistasyon ang BRP Sierra Madre. Kabilang sa mga ito ang 5 barko ng Chinese Coast Guard, 11 rubber boats, 9 na bangka ng Chinese Maritime Militia, isang rotary aircraft at isang unmanned aerial vehicle. Naobserbahan na nagsasagawa ang mga sasakyan ng China Coast Guard ng pagsasanay tulad ng paggamit ng water cannon sa dagat. Nadiskubre rin na armado ng malalakas na armas ang ilan sa mga barko. Ayon kay AFP Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad, may nakahandang contingency measures ang militar para sa anumang mangyayari sa West Philippine Sea. Malinaw din na nagbabantay ang AFP sa sitwasyon. Pursigido anya ang AFP na tuparin ang mandato nito na protektahan ang soberanya ng bansa. Nanawagan si Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros na ipasa agad ang panukalang magbibigay ng mas mataas na universal social pension sa mga senior citizens. Sa ilalim ng Senate Bill 215 or Lingap para kay Lola at Lolo Act, makakatanggap ang mga kwalipikadong senior citizens ng buwanang pensyon na 1,500 pesos. Aamyendahan nito ang ilang bahagi ng Expanded Senior Citizens Act or Republic Act 9994. Pinag-usapan ito sa pagdinig ng Senate Committee on Social Justice and Rural Development noong Miyerkules. Ayon kay Hontiveros na may akda ng panukala, hindi sapat ang kasalukuyang 1,000 pesos na social pension para sa mga seniors at hindi lahat ng seniors ay nakakatanggap nito. Makakatulong anya ang mas mataas na pensyon para mapunan ang kanilang mga gastusin tulad ng mga gamot at bilihin. Nilinaw niya ang buwanang pensyon na ito ay hindi lang ayuda kundi paraan ng pagpapasalamat sa mga nakakatanda. Nanawagan siya sa mga mambabatas na pagtulungan maipasa ang Universal Social Pension bilang katuparan ng hiling na mabuting kalusugan at mas mahabang buhay para sa mga seniors.
Nilagdaan ng Department of Agrarian Reform at ng Cooperative Development Authority or CDA ang isang Memorandum of Agreement upang lalo pang paunlarin ang mga Agrarian Reform Cooperatives o ARBOS sa bansa. Ayon kay DAR Secretary Conrado Estrella III, mahalagang hakbang ang kasunduan sa pagbibigay kapangyarihan sa mga magsasaka at sa mga organisasyon nito. Sa ilalim ng kasunduan, magsasagawa ang dalawang ahensya ng one-stop shop caravans, trainings, policy coordination, enterprise at market development at information monitoring. Magtatalaga rin ang DAR ng focal person na magbibigay ng technical guidance at tulong sa implementasyon ng mga reportorial requirements. Samantala, magbibigay naman ang CDA ng cooperative registration at trainings para naman sa mga DAR employees upang tulungan ang mga ARBOS na nasa mga liblib na lugar. Tatagal ang nasabing kasunduan ng 3 taon na maaaring i-renew. At sa balitang pangkalakalan, opisyal na binuksan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR sa Davao Oriental ang isa sa pinakamalaking hatchery ng bangus sa bansa. Sa isang pahayag, sinabi ng BFAR na ang Sea Blue Aqua Farms Venture Incorporated ay isang state-of-the-art facility na inaasahang magpapalakas ng bangus production at magbubukas ng export opportunities. Dagdag pa ng ahensya, makakatulong din ang proyekto na punan ang supply gap ng milkfish industry ng Pilipinas. Bukod sa bangus, nakadisenyo rin ang pasilidad sa pagbibreed ng ibang high-value fish gaya ng lapu-lapu. Naisagawa ang nasabing inisyatibo sa pamamagitan ng tripartite agreement ng BFAR at ng Southeast Asian Fisheries Development Center na nakatuon sa pagtitiyak ng mas efficient, cost-effective at sustainable na hatchery operations. Samantala, tinatrabaho ng Provincial Board ng Iloilo City ang isang ordinansya na magpapasimple sa mga requirements para sa local energy infrastructure project sa probinsya. Ayon kay Iloilo Board Member Rolly Distura, layunin ng Iloilo Simplified Implementation of Permits and Local Clearances for Local Energy Projects or iSimple Ordinance na gawing simple at uniformed ang requirements pagdating sa mga local energy projects. Madami anyang mga dokumento ang ipinapasa na nagdudulot sa paglayo ng mga investors. Dagdag pa niya, nakaangkla ang ordinansa sa Energy Virtual One-Stop Shop Act na layuning maging effective ang proseso sa mga power generation projects. Sa kasalukuyan, nasa committee level sa Provincial Board ang iSimple.
At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.